Sa ibang balita naman, nasa 200 overseas Filipino workers ang sinibak sa trabaho sa Qatar. Bunsod ito ng pagbaba ng presyo ng krudo sa world market. Umaksyon si Carla Lim.
Kamakailan nang mapaulat sa Pilipinas ang kalbaryo ng libu-libong OFW sa Middle East. Hindi raw sila nakakasahod ng ilang buwan dahil sa pagkalugi ng mga kumpanya bunsod ng pagbaba ng presyo ng krudo. Pero mas masaklap ang inabot ng ilang OFW sa Qatar. Nagdesisyon kasi ang kumpanyang Qatar Petroleum na magbawas ng empleyado. Isa sa kanila, si Kamal Samsudin.
Po kami tinawag sa office namin. Nung pumunta po kami sa office, pinasok kami sa conference room individual, one by one. Nung nasa loob na po kami ng conference room, binigay na po sa amin yung papel na pipirmahan namin na termination letter. Doon po namin nalaman na matiterminate na po kami. On that day lang po namin nalaman na matatanggal kami ng trabaho.
Sa kanilang termination letter, nakasaad na pinag-aaralan ng kumpanya ang kanilang structure of organization kasunod ng kinakaharap na problema sa langis. Kinailangan daw silang sibakin dahil sa nakitang redundancy ng management sa kumpanya. Nasa 3,000 manggagawa ang sinibak ng Qatar Petroleum, 200 dito mga Pinoy. Pero sa tala ng Labor Department, 31 lang sa kanila ang dumulog sa Philippine Overseas Labor Office.
Actually, the Polo was able to get no objection certificate for them. Plus, the Polo and the Philippine Embassy were also able to get them offer letters of another employment, offer letters from other employers. Unfortunately, it is beyond the control of the Philippine Embassy and the Polo to give them working permits because that's not its function. The Bureau, the immigration authorities of Qatar did not give them permits to work.
Kwento pa ni Kamal, ilan sa kanyang mga kasama sa Qatar ay nakakulong ngayon doon matapos mabaon sa utang sa bangko. Si Kamal, maswerteng nakauwi.
Yung iba po sa amin, nakulong na din dahil lang po dun sa report ng bangko na baka akala nila tatakbo kami. In fact, hindi naman kami tatakbo. Kaya tumakbo kami na embahada para kausapin nila ang bangko na huwag kami gipitin kasi naghahanap naman po kami ng trabaho. Pero sa totoo lang po, honestly po, wala po kami nakuha tulong na kahit ano galing po sa embahada natin. Yun po ang pinakamasakit.
Pero giit ng DFA, hindi sagutin ng embahada ang utang ng mga OFW at legal assistance lang ang kanilang maitutulong.
Our embassies are not authorized to act as guarantors, no, for these bank loans. And in this specific case of these OFWs from Qatar Petroleum, Our embassy in Doha, no, assisted them in several ways.
Sa kabila ng mga kalbaryong dinaranas ng mga OFW sa Middle East hinggil sa pagbaba ng presyo ng krudo sa merkado, hindi pa rin tinuturing ng pamahalaan na isa itong krisis. Sa madaling salita, hindi gagastusan ng gobyerno ang pagpapauwi sa kanila sa Pilipinas. Umaaksyon, Carla Lim, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.